Nakakatakot na pag-expire na yung gulong. Ang ganda pa ng ano yun, trucks niya. Oh. Lalim pa. Kaya lang, pag-expire na, madaling masugat. Tapos, lumalaki siya habang umaandar. So, doon ako natatakot. Lumalaki yung butas niya habang umaandar. Ang huling takbo namin. To do is tanggalin to. And then, tanggalin yung hangin. Then, we step on it. Tapos gagamitin natin itong mga tools na to, vulcanizing tools. Pull it out, tapos kabit natin to. Hopefully malambot ito dahil bago pa. Yan. Ito na siya. Ay kabit na. Size is three point two five pero kita niyo naman hindi siya sinlaki ng one thirty. Ang laki ng space oh. Hindi na siya mukhang tuned, matangkad siya. Para siyang pang off-roading talaga. Yung dati kasi parang mukhang kengkoy lang eh. It's a tuned. Ngayon, madali lang ikabit yung bagong gulong dahil uh, malambot pa siya, no? Tapos kung may friction na kailangan nyo, friction. Halimbawa dahil goma nga ito, tapos minsan eh nagfi-friction dun sa rim pagka kinakabit nyo. Ang ginagamit kong lubricant ay sabon. Huwag ano, huwag oil. Kasi yung oil eh, kumakain din ng interior yun. After a while, or after a month, mabubutas yung interior nyo. Not because nabutas ha, kundi nag-react sa kanya yung oil. Kaya dapat pag lubricant, sabon. Ang ginagawa ko dito, ano, ah, uh, tawag dito, nilalagyan ko ng tubig sa loob. Pagka ini-inflate ko na para lumabas yung line. Kailangan lumabas yung mga lines, oh. Pag hindi lumabas yung mga lines na yan, hindi yan ma-align. Pag inikot mo dito, hindi siya align. Ayan. Pag hindi, pag hindi lumabas yung mga lines na yon, no, hindi magiging perfectly aligned yung gulong mo, magkakaroon ng wiggle. Kaya hinahanap yung alignment na yon. Ito, yung alignment line. Yan. Minsan, hindi yan puputok, no? Gagawin, no? Yan yung line na yan, no? Ito. Minsan, hindi yan, ano, makukuha dahil mahigpit. Of course, bakit hindi higpit? Eh, rubber yan, di ba? Rubber against the rim. So, ang gagawin, ano, ah, lalagyan ng napakataas na P S I, lalagyan ng one hundred, ganyan. Talagang tataasan nila yung P S I para lang pumutok. Tawag nila, papuputokin yun. Pero, pwede naman, madali lang, hindi yan kailangan puputokin ng ganun kung may sabon. Makikita nyo lang lalabas yung sabon dyan.
So it will align by itself. Minsan pabayaan mo nga lang eh, nag-a-align eh. Lagyan mo ng ano, ng sabon, tapos hayaan mo mag-a-align siya ng kusa niya. Siguro mag-wait ka lang ng five minutes. I-align ng gulong yung sarili niya. Pag nilagyan mo na ng thirty P S I or forty P S I, lagyan mo lang ng ganun, i-align niya yung sarili niya. Dahil may sabon. Pero kung walang sabon, lalaban yan. May stuck siya dun sa ano, sa friction nilang dalawa. Hindi siya magiging aligned. So yung iba ang ginagawa, uulit na lang. Maski nga yung vulcanizing sa Marilaque, hindi niya alam yun eh. Hirap na hirap siya mag-align. Kalas kabit, kalas kabit. Ay kung subukan mo kaya lagyan ng sabon. Nagulat siya eh, kasi customer ako, di ba? Customer ako, bakit alam ko yung mga ganun? Eh, baguhan lang yung vulcanizer, bata. Nagulat siya na ano, gumana. Una, wala pa nga siyang ano eh, yung parang sabon pang kamay lang yung meron siya. Sabi ko, lagay mo dyan, may tubig. Para lang dito yung friction nito, itong dalawang to. Pag naikabit mo na. So yun, tetestingin natin yung gaano to ka-grip. Pero ang balita ko, ano ro to, maganda daw ang grip na itong power tire na to. Balita ko rin sa mga riders, mga food grab riders, ganyan, mga Move It. Gamit nila to kasi nga sumusobra ng isang taon sa kaka-araw-araw nilang biyahe. Nakukuha pa raw nilang ano dahil sa sobrang kapal. Maabot daw ng one year. Sometimes more. Okay, peace.
Nangangasim na ako.